Game, game, kuya.
Game, game. Game.
Ah, magandang araw sa lahat. Inuulit ko. Ah, kasi nag ano yung cellphone. Natumba muna. Ah, magandang araw sa lahat ng linggo sa aking mga kababayan sa loob at labas ng ating bansang Pilipinas, saan man kayo na ngayon naroon. Shout out sa inyo lahat kay Jeffrey Rosatase at kay Ernesto Rosatase at kay uh, Idol Arlene Herrera Chavez at kay uh, Idol uh, Esther Gar. Narito ako, nagbahay-bahay lang ako mga idol. At uh, pinatuloy po ako ni nanay dito sa kanyang uh, kaarawan. Happy birthday po, Nay. Happy birthday.
Oh, thank you.
Mm. Happy birthday. Uh, mag-ano kayo kay nanay kasi dito sa ano nila, dalawin nyo sila sa kanilang channel.
Thank you. Shopee. At panganay namin. Ito po ko. Yan.
Mm.
Tapos ikaw din.
Sige po. Kakanta rin po si Jade mamaya.
Ikaw rin. Ikaw rin. Mamaya, mamaya, mamaya.
Kakantahan ka niya, oh.
Mga ibon.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to
Happy birthday.
Ako, mabisita ako mga
you. Happy birthday, happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday
happy birthday to you. Maliga. Ay, wala pa.
to you.
Happy birthday day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Mamaya po ng tubig, kuya.
Maligayang bati,
Sa iyong pagsilang,
maligayang bati, maligayang, maligaya, maligayang bati.
maligaya.
Ang araw na ito, ikaw ay magsaya,
Yeah.
lumundag sa tuwa, sa iyong kaarawan.
Yee!
Ang mga pamilya mo ay sulit sa'yo, nanay. Pinaghanda ka nila sa iyong kaarawan.
Amen!
Isa pa.
Sa araw na ito, ikaw ay magsigla, lumundag sa tuwa, sa iyong kaarawan. Happy, happy, happy birthday sa'yo, nanay.
Happy birthday! Dapat dun kayo, oh.
Kapag alinlangan,
Ayan.
Sa iyong pagsasayaw, pagkat sa taon na ito,
Ayan na, napasayaw na sila ba?
ikaw ay may handa.
Viral na kami.
Happy, happy, happy birthday sa'yo, nanay.
Amen!
Ikaw, huwag mawawalay sa'yo ang pagtawag sa may likha, pagkat ang buhay ay nagmula sa Kanya. Sa iyong kaarawan, ang Diyos ay pasasalamatan, pagkat ang buhay ay nagmula sa Kanya.
Amen!
Siya ay laging pasasalamatan sa araw at gabi ang may likha sa atin. Ikaw ay magsaya sa iyong kaarawan, dahil sa Diyos na banal tayo'y narito.
Gagayahin mo si Lola.
Happy, happy, happy birthday sa'yo,
Mabuhay ang Pilipinas!
o nanay ko. Maligaya kami mga anak mo, sa iyong kaarawan kami ay masaya, ipinaghahanda ka namin, mahal naming nanay.
Marlo! Quiet na.
Sumayaw, sumayaw sa tuwa,
Woo! Ya, dali!
maligayang pagbati sa iyong kaarawan.
Yan, hindi tayo kumita dyan.
Happy, happy birthday sa'yo, o nanay ko. Sana'y lalawig pa ang
Ikaw?
Our permission
maraming taon.
Tama yan. Gutom, gutom.
ng <laughs> Ay, naku!
Happy, happy, happy birthday sa'yo, o nanay ko.
Oh, oh.
Ikaw ay magsigla sa iyong kaarawan. Ang mga anak mo ay masaya, maging mga apo, sila dumadalaw sa'yo.
<laughs> La! Talon ka, la!
Lagi mong tatandaan,
Ang sakit naman sa kamay niyan.
pasasalamatan palagi ang may-ari ng buhay, dahil sa Kanya tayo ay narito.
Lumilipad.
Happy, happy, happy
Ipasa na!
Happy!
birthday sa'yo, o nanay ko.
Mabuhay! <laughs> Sasabihin mo ulit yan!
Mabuhay ang Pilipinas.
Kang mag-alala, narito lang
Mabuhay ang kalayaan!
<laughs> Punitin ang sedula!
kami na
Mga anak mo, sa'yo ang bahala. Huwag kang mag-alala, nanay namin, narito lang kami na mga anak mo. Pagdating ng iyong kaarawan, kami na ang bahala. Pagdating ng iyong kaarawan, mahal namin nanay, kami ang bahala.
Yay! Wow!
Happy birthday!
Happy birthday! Wow!
Okay mga idol, maraming maraming salamat po.
Happy birthday! Ayan.
Kayo ang tay, ang, kayo ang ano, kayo ang first ano natin, kumbaga, kayo ang unang bisita.
Uh, kay Idol Laika Rosatase, kay Idol mm, unang bisita.
Lord, pinupuri, pinasasalamatan ka namin sa umagang ito.
Yes.
Salamat, Panginoon, binigyan mo po ako ng bagong buhay. Dinagdagan mo, Panginoon, ang aking buhay. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Gabayan mo po kami, Panginoon, sa araw-araw na maipagpatuloy namin ang aming misyon para sa iyo at para sa aming kapwa. Ito ang aking sam- aming samot dalangin ng may pagpapakumbaba at pagsisisi sa lahat ng aming nagawang kasalanan. We ask this in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. In
Amen.
Amen!
Lord God Jesus.
the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit.
Amen.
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 Tay, kain na tayo.
Kain na po. Ayan.
Ayan.
Mamaya po tugtog kayo. Mag-collab po kayo nitong anak ko. Mahusay po kumanta yan eh.
<laughs> Oo, tay, ah. Sige.
Ang musa pala kumanta yan.
Sa,
<laughs>
Opo, mahusay po kumanta yan.
sa choir yan, tay. Oo. Yan ang
Hello mga idol, maraming maraming salamat.
kayo mo ang aking unang bisita.
Tapos na ang pagkanta ko. Di ko kalain na patuloyin ako dito.
Nak, yung kanin ni tatay, dali.
Kanin daw po.
Taga saan po kayo, tay?
Eh,
Where's the rice?
anak pala ng Panginoon ito, kaya bukas palad ang pagtanggap.
Ay, eto ano. Ay, opo, tay. Alam niyo yung husband ko nung nabubuhay. Ano yun? Membro yun ng, ano, ng gitarista rin. Sa church namin, siya ang gitarist namin. Nagkombo rin po yun nung kabataan. Kaya lang maagang binawi. Pinahiram eh. <laughs> Maaga ako na byuda, tay. Pero okay lang.
Ito yung mga anak ni nanay.
Opo, mga apo at anak.
Ay, ah, apo at anak.
Apo at anak yan.
Po kay tay.
Oy.
Oy, kain na.
Kain na daw mga
Oy, kain na. Alas dose na, kain na. Lucas. Shh. Sige tayo po po kayo.
Oy, sabay-sabay na.
Sabay. Sige na, kain na kayo. Tay, mauna muna
Ay, Bon! Pakuha akong anak ng ano, one point five meron.
tayo. Tay, upo po muna.
Ay, may bumubunot.
Ah, maraming salamat mga idol. Paalam muna ako sa inyo.
<laughs>
Ito yung handa ni nanay, oh. Ito si nanay. Ah, <laughs> ito yung anak ni nanay. Mababait ang anak ni nanay, mga idol.
Si panganay ko tay, Teacher Milet.
Ito yung panganay.
Teacher Milet.
Mm-hmm. <laughs>
Ayan.
Hello po. Kaka-birthday ko lang din po.
Pakilala ka naman.
Ayan, birthday niya pala tay, August seven.
O para para madalaw ka sa iyong channel.
Oo.
Oo.
August seven birthday niyan. Yung isa August six, ako August seventeen. Kaming tatlong Maria.
Ah, magkasunod kayo.
Opo, six, seven, tsaka seventeen.
Mm-mm.
Mm-mm.
Magkasunod pala.
Kasunod po kami. Kain po muna kayo.
Sige na, pag, pag birthday ninyo, i- i-chat nyo na lang
Sige na po. Oo.
Uy, dito na kayo, kain na, dali na.
ako. Ah, maraming salamat mga mahal ko mga kababayan.
Sabay-sabay na.
Salamat sa inyo lahat. Yung mga hindi ko nabati, ah, pasensya na kayo sa susunod na lang po. Ano?
Sige po.
Maraming maraming salamat. Bye-bye.